Sa videong ito, ating alamin ang mga aktibong military aircraft ng Pilipinas, partikular ang mga helicopters, ngayong 2024. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ang modernong aerial fighting capabilities ng Philippine Air Force ay kasalukuyang binubuo ng 173 units ng aircraft sa imbentaryo nito, kung saan mayroong 102 units ng helicopters. Sa 102 na units ng helicopters, mayroon tayong 28 na Bell UH-1 utility helicopter, 25 naman ang MD500 Armed Scout helicopters, 9 na S-76 SAR o utility helicopters, mayroon namang 8 AW-109 medium utility helicopters, 8 ding Bell 205 medium no utility helicopters, 7 Bell 412 SAR o VIP helicopter, merong 6 na PZLW-3 SAR o utility helicopter, 6 din na T-129 ATAK attack helicopter at 5 S-70I multi-mission helicopter. Ginagamit ng Philippine Air Force ang mga kasalukuyang helicopters na ito upang tuparin ang mandato nito habang isinasagawa ang mga proyekto ng modernisasyon. Noong 1960s, ipinakilala ng US ang iconic utility helicopter na inilagay sa serbisyo mula noong Vietnam War at naging pinaka-produced helicopter sa mundo, ito ang The Venerable Bell UH-1 Huey Iroquois. Ang Pilipinas bilang matagal nang gumagamit ng UH-1 Hueys mula noong 1968 kung saan pinalitan ang short-lived piston engine-powered Sikorsky H-34 Choctaws. Nakuha ng Pilipinas ang unang 8 UH-1H Hueys at nakarating sa Clark Air Base kung saan ito ang nagbuo ng backbone ng Philippine Air Force's utility at combat helicopter fleet. Ang Bell UH-1 Hueys ay ginagamit bilang isang combat SAR at sa HADR operations, lalong-lalo na sa communist at terrorist group sa Mindanao noong Moro conflict. Ang helicopter na ito ay maaring armado ng 7.62 mm M60 at M134D Gatling guns, 50 cal FN M3M GAU-21, ang GAU-19 GCAL 50 3-barrel Gatling gun, Hydra 70 70mm rocket pods at MK-19 40mm grenade launchers. Maraming UH-1 Hueys kung saan ay na-upgrade sa Huey 2 standard para sa mas mahusay na performance at ilang mas lumang UH-1HD Huey models kung saan dahan-dahang pinalitan ng Japanese license-produced UH-1J at Twin Huey models at Sikorsky Black Hawk helicopters.
Ang MD Helicopters MD500 series ay nabibilang sa American family ng mga light utility civilian at military helicopter. Ang MD500 ay binuo mula sa Hughes 500, isang sibilyang bersyon ng OH-6A Cayuse Loach ng US Army. Kasalukuyang kasama sa series ang MD500E, MD520N at MD530F. Mayroon ang Pilipinas ng MD520MG. Ang MD520MG Armed Scout Light Attack Helicopter ay batay sa sikat na MD500E ng McDonnell Douglas Helicopter Company at in-engineered mula sa parehong teknolohiya na lumikha ng pinaka-advanced attack helicopter ng Western world, ang AH-64 Apache. Ang Pilipinas ay nakakuha din ng 25 MD500 helicopter noong unang bahagi ng 1990s at ginamit ito upang suportahan ang mga tropa sa panahon ng mga engkwentro sa Bagong Hukbong Bayan at ng mga Abu Sayyaf Group sa nakalipas na ilang taon. Ang MD520MG Defender na pinatatakbo ng 20th Attack Squadron na Firebirds ay isang light attack helicopter na may kakayahang sumuporta sa iba't ibang misyon. Pinapatakbo ng 450 horsepower na Allison engine, ang MD520MG ay may sapat na lakas upang mag-cruise ng higit sa 100 knots at dala pa rin nito ang buong pandagdag ng mga bala. Ang katawan nito ay idinisenyo at nilagyan ng isang ganap na articulated rotor system na nagbibigay daan dito upang magsagawa ng mga biglaang pag-iwas sa mga maniobra. Malawakang nailapat ang advanced airframe design at composite technology na lumilikha ng simple, ngunit maangas at matibay na airframe. Ang pangkalahatang resulta ay isang mabilis, madaling imaniobra at cost-effective na military gunship na napakaangkop para sa sitwasyon ng Pilipinas. Nilagyan ito ng NATO Standard 7-tube rocket pod na may kakayahang mag-firing ng 2.75-inch folding fin aerial rockets, FFAR, at isang heavy machine gun pod na nilagyan ng caliber 50 machine gun. Ang Defender na ito ay naging instrumento din sa Armed Forces of the Philippines operations dahil madaling ma-deploy ang MG-520 saan man sa arkipelago, ang maliliit na unit at detachment ng Army ay may available na air support sa loob ng maikling panahon, kung saan madalas naabutan ng mga Defender ang hinaras na mapagkaibigang mga tropa na nasa oras ng pagkikipaglaban sa mga komunistang gerilya at teroristang bandido. Ang mga armed scout helicopter na ito ay napatunayang mapangwasak. Naging epektibo ito sa paghahatid ng napapanahong close air support sa anumang sitwasyon ng labanan. Naging napakahalaga ito dahil na rin sa mga taong nagtrabaho sa likod ng mga helicopter na ito, kung saan mas hinubog pa ang kanilang kakayahan at naging propesyonal sa larangang ito.
Ang Sikorsky S-76 ay isang medium-sized na commercial utility helicopter na idinisenyo at ginawa ng American helicopter manufacturer na Sikorsky Aircraft. Ito ang unang helicopter ng kumpanya na partikular na binuo para sa sibilyang merkado. Ang Sikorsky S-76 ay mayroong 10 variant. Ang Pilipinas ay mayroong 9 na Sikorsky S-76A. Isang Sikorsky S-76A Air Ambulance helicopter na may tail number 732 ng 505th Search and Rescue Group, 505th SRG, na kilala rin bilang Angels ng Philippine Air Force, ay ibinalik sa flight status pagkatapos na hindi makapagserbisyo at pinatili sa loob ng hangar sa halos 2 taon, 669 days to be exact. Ang Angels Sikorsky S-76A Air Ambulance ay bahagi ng natitirang dalawang air ambulances na nasa aktibong serbisyo at nasa ganap na kakayahan sa misyon. Ang 505th SRG ay higit na nakahanda upang tumugon sa isang emergency na nangangailangan ng agarang transportasyon o paglikas mula sa isang lugar patungo sa pinakamalapit na angkop na pasilidad ng medikal. Ang mga angel na ito ay nabubuhay sa motto na, "Ang mga bagay na ito ay ginagawa namin upang ang iba ay mabuhay." Ang Sikorsky SN-76A na ito na may tail number 732 ay isang medium-sized na twin-engine helicopter na nakuha noong administrasyon ni Pangulong Ferdinand A. Marcos Sr. noong 1983 at naihatid sa Philippine Air Force noong 1984. Ang gobyerno ng Pilipinas ay nakakuha ng kabuuang 17 brand new Sikorsky S-76A helicopter para sa 15th Strike Wing at 250th Presidential Airlift Wing ng PAF. Karamihan sa mga S-76A helicopter ay na-convert sa Attack Utility Helicopters, AUH, para sa 20th Air Commando Squadron at dalawa para sa 505th Search and Rescue Squadron ng 15th Strike Wing. Ang Sikorsky S-76A number 732 ay ang tanging S-76A na itinalaga sa Presidential Airlift Wing kasama ang dalawang S-70A Black Hawk helicopter upang i-airlift ang Presidente Marcos Sr. noong 1984. Abangan, mga kamix, ang part 2 ng video na ito. Mayroon pang anim na klase ng helicopter ang ating aalamin. Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay magiiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat, mga kamix, sa susunod na video na ulit.